Tandaan ho.
Baba! Bumaba ka! Ginong Ricardo,
Eh, Pinuno, paalala ko lang ho, oras na ho.
Oh.
baka pwede na tayong mag-ano,
Siya.
Eh, baka mahuli ho tayo.
mag-usap-usap.
Tayo pupunta ng Rodes. Eh, meron kasi mga tarantadong bandido dito ay pangalan ay Los Pepes ang pinasok ang bayan at ay pinahiya itong si Padrino at si Carding. Inaamon tayo sa isang ma sinabi pa'y dalhin daw lahat ng puwersa. Tama ba?
At uh, tunay.
Ito na eh.
Ng mga katarantaduhan dito sa isang pinuno namin.
Tarantaduhan?
Oo.
Eh, nakarating na ba sa'yo?
Nakarating na sa akin. May mga nakapagkwento na, Ginoo.
Hmm. Eh, alam mo naman kung ba't tayo nandito. Kaibigan, Ric- ikaw ba yan, Ricardo?
Oo.
Alam mo naman kung ba't tayo nandito, di ba?
Hmm.
Nasaan yung hinihingi ko sa'yo?
Alam mo, yung pinapangako ko sa yung uh, sulat galing kay Gobernadora,
Tama.
hindi na mangyayari yun dahil sa ginawa ninyo.
Bakit?
Ngayon, bibigyan namin kayo ng oras. Alauna, trenta. Ngayon, ngayon mismo, hindi kayo aalis, mapipilitan kaming pasukin kayo dyan. Eh, siguro,
Mag-usap muna tayo dito, magkwentuhan mo naman ako kung paano kwento sa'yo ng pinuno niyong isa.
dalawa ang pinaglaruan yung sheriff ko kanina.
Dalawa! Dalawa ba yun, mga kasama?
Si Padrino at etong si Carding.
Pamilyar ang mga pangalan. Eh, sila ata talaga yon yung mga aming pinaglaruan kanina. At mahusay yung isa nyo, si Bill.
At merong, uh, at merong nakakita din kanina sa pag- pinagagawa nyo, mga Ginoo.
Gising po ba, Ginoo?
Eh, merong ano? Laksan mo boses mo.
Meron nakakita, kaya, pero takot na takot sila hapon.
Oo. Ah.
Dapit hapon kayo papasok ng Valentin para manggulo, para mangbandido.
Uy. Nasaan ba yung pinuno na binugbog na binugbog ng kasamahan nyo?
May tubig eh.
Nandyan ba?
Dito ako.
Ay!
Hindi ako nagbinugbog.
Puta! Anak ng
Ay, siya.
Nagulang.
teteng, buhay ka pa pala, hayop ka.
Hindi ako binugbog.
Hindi ka binugbog?
Hindi ko lang ginusto na paglaruan niyo ako, kaya nagpatay-patayan ako. Naling, naling lang ko kayo.
Asan yung, asan yung,
Naling lang ko kayo, mga bobo.
asan yung marka mo? Marka ng Los Pepes.
Ah, tignan natin mamaya kung sino mamamarkahan.
<laughs> Masyado ka matapang, pinuno.
Dapat lang maging matapang sa inyo.
Hindi, hindi na ako bata para lokohin.
Kung meron marumi sa amin, ipakita ninyo. Sabihin nyo ang pangalan. Kung alam ninyo.
Bakit kailangan ako pa magsasabi? Tinatanong ko nga kayo, meron ba sa inyo? Ang dami nyo dyan, oh.
Wal, dahil wala ni isa, Ginoo.
Hmm.
Wala ni isa.
Sigurado kayo dyan.
Sigurado kami dyan.
Nagmamalinis ang mga sheriff natin. Nako. Mahirap yan, kaibigan. Mahirap yan sa hukbo nyo. May taksil sa inyo. Hindi nyo lang alam. <laughs> Hindi nyo talaga mahuhuli yan, kaibigan. Kung wala kayong gagawin.
Tama, tama.
Ang ina, bago nyo hulihin ang mga bandido, tatandaan nyo, mas unahin nyo yun nasa grupo nyo.
Wala kang karapatang mag-utos sa amin, bandido.
Aba! Lumalaban ka pa talaga, no? Paano kaya magbugbog rin ako na sibilyan? Tama kaya yung papaaminin ko lang yung sibilyan?
Hindi basta-basta sibilyan ang binugbog namin. Matindi ang ginawa niya sa mga mamamayan.
Hmm. Bagay, may punto ka dyan.
Bueno, katulad ng sinasabi ng aking komandante na si Ricardo. Wala na tayong dapat pag-usapan dahil ang gobernador ay nakapagdesisyon na. Pagpatak ng alas nuwebe ng gabi, kami babalik rito at habang kayo narito pa, wala kaming magagawa kundi paalisin kayo na sa apilitan.
Alas nuwebe. Sige, alas nuwebe.
Alas nuwebe ng gabi.
Hmm.
Eh, bueno, tara na eh, mga sheriff.
Siya.
Saglit lang.
Ay, gago. Ako to.
Ay! Pasensya, pasensya, pasensya.
Wait a minute. Who are you?
Pasensya, pasensya. Why are you running? Tang ina, patay ako, hayop.